May nagbebenta dito sa Bagong Carriedo sa Estero Cegado Street, Manila na parang Mogu Mogu style. Pero ito, mas pinasarap dahil mas less sweet at talagang napaka-refreshing. Ate, magkano po dito?
May thirty, may forty. Ayun ang forty natin.
Ayan, forty.
Opo.
Ano po ito? Anong gamit yung tubig dito?
Mineral po yung nire-refill. Saka ice cube.
Para ba siyang Mogu Mogu?
Opo, yung style niya.
Ah, sige nga po, pa-order ako ng isa.
May nata de coco.
Ano pong flavor nitong pink?
May lychee, grapes, saka blue lemon. Ma'am, blue lemon.
Hmm.
May thirty, may forty.
Ah, yung thirty lang po, okay na.
Lychee.
Opo.
Oh, ano ito order nyo? Lychee.
Thank you. So, ito nga yung nagta-trending dito na Loco Mogu Juice. thirty pesos lang isa nito. Tignan nyo naman, oh. Para talaga siyang Mogu Mogu pag tinignan mo. So, tikman natin. Wow! Wow, kalasa nga ng Mogu Mogu. Medyo matabang lang siya ng onte, pero very refreshing naman. Okay to ah. Wow. Mm.